Kabanata 1. 1892. Ang taon kung kailan naitatag ang Katipunan. Ito rin ang taon kung saan dinakip at ipinatapon si Dr. Jose Rizal sa Dapitan. Blah, blah, blah. Nagle-lecture na naman ngayon yung pinaka-boring naming prof. Ay, kanina pa ako bored na bored dito. Read and passed. Bulong sa akin ni Shay. Ang pinaka-party goer at malanding kikay dito sa buong campus. <laughs> Binuklat ko yung papel na pinasa niya sa akin at binasa ito. House party at James tonight, 8 p.m. Napabuntong hininga na lang ako. Si James Gilbert? Ang fameware na feeling pogi at makapal ang mukha. Tiningnan ko na lang si Shay at tinaasan ng kilay sabay punit ng papel at tinapon ko sa sahig. What the fuck? What's your problem? Pagtataray niya din sa akin. At dahil doon, napatingin sa amin si Prof. Hermeos ng Philippine History. Balak akong sunggaban ni Shay at sabunutan pero hindi na niya natuloy dahil biglang nagsalita si Prof. Kung magsasabunutan lang naman kayo dito, doon niyo na yan ituloy sa guidance office. Sigaw ni Prof. Tiningnan ko na lang ulit ng masama si Shay na mukha na ngayong mangkukulam na gusto akong balatan ng buhay. Kinuha ko na lang yung bag ko at kinuha ko na rin yung bubble gum na nginunguya ko at idinikit iyon sa desk niya. I will kill you, bitch! Sigaw ni Shay, na mukha na ngayong takas sa mental habang hawak-hawak siya ng iba pa niyang mga kaibigan at kaklase namin. Nginitian ko na lang siya saka naglakad papunta sa pinto. Where are you going, Miss Isabella? Narinig kong suway ng prof namin. Guidance office as your command, sir, sagot ko. Napailing na lang si Prof at tuloy-tuloy na akong lumabas ng classroom. I am Carmela Isabella, soon to be 20, fourth year business management student. Hindi ko naman talaga gustong mag-business management kasi si Dad masyadong mapilit. Balak niya kasi magtayo ng sarili niyang restaurant pag nag-retired na siya at kailangan niya ako para mag-manage nun. I'm also a party girl, pero nagkataon lang na hate talaga namin ni Shay ang isa't isa. Simula pa nung, basta. Nakakainis kasi pati ba naman dito sa college, sa University of Santo Tomas, nakikita pa namin ang mukha ng isa't isa. At kung nagtataka kayo kung bakit ganun na lang din ang galit sa akin ni Shay, well, matagal nang may gusto sa akin si James Gilbert na boyfriend na niya ngayon. Alam ko namang balak lang nila ako pagselosan at inggitin sa party mamayang gabi sa bahay nila James. Tss, I don't care. Kaazar. Huh.
Carmela, bakit ngayon ka lang? Bungad sa akin ni Daddy pagpasok ko ng bahay. 2 a.m. na, Shems. Akala ko tulog na sila. Seryoso ang mukha ni Dad habang nakapamewang pa. Medyo makalat ang bahay at ang daming maleta. Oh my God, anong meron? Birthday kasi ni Shay and nag-celebrate siya kaya ayun, palusot ko sabay ngiti. At syempre agad ko niyakap si Dad para mawala yung init ng ulo niya. Si Shay lang yung nag-iisang friend, I mean, ex-friend ko na kilala ni Dad, kaya siya yung unang pumasok sa isipan ko para idahilan. Hindi naman talaga ako pumunta sa house party nila ni James. Sa isang Battle of the Bands event ako pumunta. <laughs> What's going on here? Tanong ko. Napatigil naman si Jenny, ang pangalawa kong kapatid na addict at loyal sa K-pop. 16 years old pa lang siya, while si Emily, ang bunso kong kapatid na addict naman sa mga novel, 12 years old pa lang siya pero siya ang pinakamatalino at makatwiran sa amin. Tiningnan lang ako ni Jenny sabay balik ulit sa iPad niya while Emily busy sa bagong librong binabasa niya. Shay, friends na ulit kayo? Nagtatakang tanong ni Dad. Ngumiti na lang ako at tumango. According to Mrs. Falcon, muntik na daw kayo magsabunutan ni Shay kanina during your Philippine history class. Seryoso pa din yung mukha ni Dad. Dad, you know naman, never ko papatulan si Shay as what you've always told me. Okay, so then how would you explain this? Tanong naman ni Dad sabay abot sa akin ng white envelope na may tatak ng school. Wala na. Huli na ang lahat. Nabuksan at nakita na ni Dad ang last sem grade ko. Shucks, paano na this? Bakit puro tres ang grades mo, Carmela? Hindi ka ba nada? Hindi na natapos pa ni Dad ang sasabihin niya. I know him. Siguro pagod na naman siya. Pares-pares lang naman yung line niya eh. Why can't you be like your cousins? Look at them now. They were all successful and you're left behind. O, di ba memorize ko na? Okay, fine. Sabi ko na lang sabay akyat sa taas papunta sa kwarto ko. Kahit naman siguro sabihin ko na hindi talaga para sa akin ang business management, wala pa rin mangyayari kasi ipagpipilitan pa din yun ni Dad. Gusto ko na nga sumuko kaso ayokong ipagkalat ni Shay na college dropout ako. Ang malas lang talaga kasi this sem, kaklase ko si Shay sa Philippine History na pareho namin hindi nakuha dahil na rin sa kagagawan niya. Nagtatrabaho din kasi noon dito sa school yung isa niya pang tita na nasa registration at sinabotahe nila yung akin kaya nung nagreklamo si Dad at nalaman na kulang-kulang yung subjects na binigay sa akin na yun. Natanggal yung tita niya sa trabaho at pati siya hindi rin pinakuha ng ilan sa mga subjects. Nilock ko na lang ang kwarto ko at hindi na ako nagpalit pa. Lumundag na ako sa kama. <laughs> If Mom was here, I think everything is different.
Hindi ko namalayan na unti-unti na palang pumipikit ang mga mata ko. Napanaginipan ko yung huling araw na nakasama namin si Mami. Nagluluto siya sa kusina. 8 years old pa lang ako that time, 4 years old naman si Jenny at buntis pa lang si Mami kay Emily. Kakatapos lang magbihis ni Dad para pumasok sa trabaho. Isa siyang executive manager sa isang 5-star restaurant. Well, si Mami naman, teacher siya dati pero mula nang magsama na sila ni Dad, naging housewife na lang siya. Hinalikan ni Dad si Mami sa pisngi at nagtatawanan sila. Breakfast is ready, tawag ni Mami. Agad naman kami nag-unahan ni Jenny papunta sa dining table. Gusto ko kasi katabi si Mami sa upuan. Pero gusto din ni Jenny, kaya nag-uunahan talaga kami. Kaya lang, sabi ni Mami, ako na daw ang magparaya dahil ako ang ate, kaya ayun. Umupo na lang ako sa tabi ni Daddy. How's your day, mahal? Tanong ni Dad kay Mami. Tapos nagtawanan sila. Anong nakakatuwa dun? Naalala ko din yung tawagan nilang mahal. Pfft, ang corny. Mahal? Feel ko malapit na nating makasama si Johnny, sabi ni Mami sabay himas ng tiyan niya. Hindi pa namin alam kung girl or boy ang dinadala ni Mami kasi ayaw din nilang malaman. Gusto nila surprise daw. Ngumiti naman si Dad. Ibang-ibang itsura ni Dad noon kumpara sa ngayon na halos subsob na siya sa trabaho. Carmela, narinig kong tawag ni Mami. Napalingon naman ako sa kanya at napatigil sa pagkain ng cereal. You will understand all of this. Maybe not now, but someday you will, sabi pa niya. Napatango na lang ako. Nasense siguro ni Mami na medyo nagtatampo ako kasi lagi na lang ako ang dapat magparaya kay Jenny. Mama, I want more cereal, sigaw ni Jenny, na ang kalat-kalat kumain. Inabot naman ni Mami yung cereal pero nagulat kaming lahat kasi bigla niyang nabitawan yung cereal box at sumigaw. Manganganak na ata ako, sigaw ni Mami. Agad na nataranta si Dad at binuhat si Mami papunta sa kotse. Carmela, ikaw muna bahala kay Jenny, narinig kong sabi ni Dad bago niya isara yung pinto. Halos gulat naman kami ni Jenny na nakatayong magkayakap sa pintuan. Napatingin ako kay Mami na nakahiga na ngayon sa backseat. Pawis na pawis siya at parang hirap na hirap. Sa huling pagkakataon, napatingin din siya sa akin sabay ngiti at biglang may luhang pumatak mula sa mga mata niya. Naiwan lang kami ni Jenny na nakatayo sa pinto habang pinagmamasdan namin ang kotse na umaandar papalayo. Noong mga oras na yon, hindi ko alam pero mas kinakabahan ako kaysa ma-excite kasi magkakaroon na ng panibagong member ng family sa bahay namin. Pero lahat ng excitement, saya at pag-asang yon ay naglaho nang umuwi si Daddy yakap ang isang baby girl. At wala na si Mami.
Ate, gising na! Nagulat ako nang biglang may tumatapik sa mukha ko. Emily! Sigaw ko. Pero agad siyang tumakbo. Papalayo habang tumatawa ng malakas. Alam ko may kalokohan na namang ginagawa sa akin si Emily kasi sobrang lagkit ng mukha ko. Pagtingin ko sa salamin, tama nga, nilagyan niya ng glue ang mukha ko. At dahil doon agad akong bumaba at hinabol siya. Oo, beast mode ako, sabi nga nila. Magbiro ka na lang sa lasing, wag lang sa Diyos ang bagong gising. At ano yan? Facial mask? <laughs> Pang-asar naman ni Jenny na ang sarap-sarap ng higa sa sofa at dahil inasar niya din ako, siya naman ngayon ang binalingan ko. Hinabol ko din siya at pinahid sa mukha niya yung glue. Ano ba? <laughs> Oh, Dad! Sigaw niya. Na-corner ko din si Emily at pinahid ko din sa mukha at buhok niya yung glue. Tama na yan, kailangan na nating umalis ng maaga baka abutan tayo ng gabi, sabi ni Dad. Napanganga naman ako, what? Bakit di ako informed? Di ba? Ako kasama? Feeling betrayed here. Dad, what's happening? Tanong ko. Napatigil naman ako samantalang nagre-wrestling pa din si Jenny at Emily. Mukha na nga akong zombie dito na gulong-gulo. Pati pa naman utak ko gulong-gulo na din. Why? Hindi ba sa'yo sinabi ni Jenny kagabi? Tanong ni Dad sabay tingin kay Jenny. Napatingin naman kami kay Jenny ngayon na mukhang magpapalusot. She's sleeping already when I got to her room eh, sabi niya. Pinandilatan ko naman siya. Magkamukha na kami ngayon. Mukha na din siyang zombie na punong-puno ng glow sa mukha. Napashrug na lang si Daddy saka pinagsabihan si Jenny. Minsan tuloy naiisip ko, paano kaya nakakaya ni Daddy yung stress sa pag-aalaga sa aming tatlong makukulit na babae sa buhay niya. Forget it, maligo na nga kayo. Ang lalagkit niyo na, sabi niya sabay bitbit ng mga maleta niya. Balak sana siyang yakapin ni Emily para pahiran ng glue kaso sinaway siya ni Dad. Binilatan na lang namin siya ni Jenny. Pagkalabas ni Dad, nagsimula na naman ang gera sa aming tatlo. Pinaulanan din ako ng glue ni Jenny at Emily, mukhang magkakampi silang dalawa pero syempre, hindi ako magpapatalo kaya kiniliti ko sila dahil alam kong iyon ang pinakakahinaan nila. <laughs> Sa huli, sumuko din sila. Nasa sa akin pa din ang huling halakhak. <laughs> Carmela, dalhin mo muna to, sabi ni Dad, sabay abot sa akin ng bag niya. Tumingin naman ako kay Jenny at pinasa sa kanya. Magrereklamo sana siya kaya lang gets na niya ang line ko sa mga ganitong sitwasyon. Ako ang ate kaya ako ang masusunod. Inirapan niya lang ako sabay tingin kay Emily at pinasa yung bag ni Daddy. Tsk! Alam din naman ni Emily yung batas sa pamilya namin, ang ate ang masusunod kaya nga lagi siyang kawawa eh. <laughs>